Sa nakakasama ko.
Pero wait, ay sorry, sorry, sorry for that.
Tapos,
Before niya sagutin yun, natutuwa lang ako si kay Pabi kasi nung pumasok kayo lahat, yung mga starter, siya yung pinaka natandaan ko, siya yung favorite ko noon. Kasi sabi ko, lang, galing naman niya, may personality siya.
True. True.
Kasi ang daming magandang pumasok, ang gandang, ang daming maganda, kung ano-ano mga damit. Pero si Pabi, mapapansin mo talaga kasi nakakatawa talaga siya. At saka ang ganda niya.
Ang ganda kasi ng buhok niya nun.
Ano yung buhok?
Tsaka yung buhok niya.
<laughs>
Hindi, eto, I swear,
<laughs>
ay,
kaya tandang-tanda namin si Pabi. Sino yung may bang sa gilid?
Ah!
Ganon kami.
Ah!
Sino nag-design may bangs yan sa gilid?
ay, uy, hindi ako yung may ano nun.
Ganon. Ganon.
Hindi, pero bumagay naman sa'yo.
Oo.
Pinapapalit ko yon kaso nanigas na daw.
Nanay ka.
Wala na akong choice.
Eh, nanigas.
Tapos, oh, tas ayun, nung time na nandun na ako sa talk, so talagang solo-solo lang, tas nakiki-third wheel lang ako kala Amber, ganon. Tapos, nagbi-video-video. Tapos biglang ano kasi, eh, biglang may first C C, new C C na darating. Eh, hindi naman dapat talaga ako mahihiya doon kay Cassie. Eh, kaso ang problema, ito sila Jordan, ina, parang binubuyo nila ako na isi-ship daw nila ako.
Ah, sa buyo nagsimula.
Lahat ganyan yun,
Tapos nung ta- oo.
Oo, oo nga.
nagsisimula sa buyo.
Tapos nung dumating na si Cassie nun, blindfolded heart, ay hindi na ako makatingin ng diretso na imbes na i-approach ko siya kasi may message ko din siya sa TikTok. <laughs> Tapos, ayun na, pagdating doon sa...
Hindi, feeling ko, crush mo na.
Ay, wait lang.
Oo.
Hindi.
Ba't mo nga siya
Fe-
Teka, pwede
Makakatawa.
Oo nga, di ba?
Wait lang, pwede
Cassie.
Crush niya na.
mag... Wait lang.
Ba't mo siya minessage?
Ba't mo siya i-message?
Teka, explain lang ako, di ba?
<laughs>
<laughs> Di ba? Kasi nga, teka lang.
Eh di nag-open forum.
Ayun.
Wait lang.
Uy, sabi ni Cassie, shota ko yan.
<laughs> Siyempre naman, I love you. <laughs>
Ay!
Wait lang, ito kasi yun. Uh, kumbaga, si Amber kasi, di ba, best friend niya si Cassie.
Mm.
Tapos, parang habang nagkukumo live kami sa two four seven, sabi, ay, yung ano dyan, baka yung pumasok dyan, best friend niya. Nagko-comment kasi si Cassie doon, nanonood siya. Sino ba yung Cassie B?
Mm.
Sabi ko gano'n.
Ay, kasi nga, si, um, s- um, same sila ng pinanggalingan
Oo.
Ah, ah, ah.
ding
Sino ba tong si Cassie B? Sabi ko na laging, ano, nanggugulo dun sa comment. Sabi ko gano'n. Tapos nung biglang siya yung papasok na per C C. Tapos sabi ko, ay, sabi ko yun pala. Tapos tinitignan, tinignan ko na siya sa TikTok. <laughs> Chinek ko.
Ah!
in-stalk na.
Wait lang, chinek ko. Tapos nung nalaman ko siya yung papasok, minessage ko, see you tomorrow. Sabi ko gano'n.
Ah!
<laughs> Oh.
Hindi, wait lang ah, wait lang ah. Say tayo kapag kaga, nahuhulaan natin mukha, nagsistalk tayo, di ba?
Oo. Pero, daw, pero hindi na nagme-message.
Pero hindi natin minamessage.
Ay, wait lang.
Hindi tayo nagsabi ng see you, Tom. Di ba? Hindi, hindi, hindi.
Ah, walang ganon.
Hindi, ito yung, ito yung naging problema. Eh, kaya ako minessage si Cassie. Bakit? Kasi, nung time na siya yung nalaman kong papasok bukas, ito sila Jordan kasi, binubuyo ako. Tapos chinek ko, ito nga yung ano, friends na kami sa TikTok. Sabi ko, eh, aksidente na pindot yung wave.
Ah, okay.
Hmm?
Yung wave.
So,
Tapos,
Aksidente, aksidente,
sinundan niya na.
Aksidente lang ba
Sa
aksidente.
talaga?
Wait lang, wait lang, wait lang, wait
aksidente talaga nagsisimula eh. Sa
Hindi ka
lang.
aksidente. Sa aksidente.
sure.
Kahit aksidente, bakit ka pa rin nag-see you, Tom? Oh.
hindi, <laughs> hindi, nag, nag-wave kasi.
Hindi, syempre parang awkward kasi parang ang creepy kasi pag wave lang eh, no?
Tapos nag-hi siya. Tapos sabi ko, see you, Tom. Tapos sabi niya, see you, see
Ah.
Ah.
you, ate. Ate, oh. <laughs>
Ah, ate! <laughs> Ate ka pa rin!
Tapos ayun na. Gusto ko nagka-open forum. Tapos ayun na.
Ang kulit na nakaka-